Fyang Smith, tiklop kay J M Ibarra? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang J and Fyang, sinagot ang tanong ng mga host kung ano nga ba ang kanilang love language. Heto, panoorin natin ang nakakakilig na sagot ni na J M Ibarra at Fyang Smith.
Grabing kilig naman ang hatid ni J M.
Yeah! Palakpakan ulit natin, J M Ibarra!
J M Ibarra! Grabe yun, J M. Nagulat kami dun sa galing ng boses mo. Pat, pati si Auntie Kerry mo.
Oo, kanina nga naglalakad lang ako dito. Sabi ko, iba, iba itong J M Ibarra.
<laughs> Kinilig ba kayo?
Thank you po, thank you.
Pakilig. Ah, ah.
Kinilig ba kayo? Okay. And since ang daming kinilig, I wanna ask you, J M, since ngayon ay uh, nasa buwan ng Feb Ibig pa rin tayo, ano yung love language ni J M?
Oo. Ni J M Ibarra. Oh, marami tayo, iba-ibang love language eh.
Ikaw ba? Yeah.
Meron yung acts of service.
Love language. Ah, in terms of love language, siguro,
Ikaw ba mahilig ka magbigay ng, ng, uh, some,
hindi. Kasi kapag ako, ah, gusto ko iparamdam lahat ng ah, language of love eh.
oh,
Oo.
Ay,
all of the above.
Wala.
walang pinipili si J M, all of the above.
<laughs>
Ah.
Oo, pero palagay ko sa vibe lang ni J M ha, parang mahilig kang magbigay ng gift. Feel nyo, mahilig magbigay ng gift si J M?
Oo.
Kailan ba yung last na gift na binigay mo?
Ah,
Kung pwedeng spill.
Sa kanya.
secret.
Secret.
Ah, secret daw.
Sa, sa,
Hindi,
Oo.
ah, secret.
in terms of ano, giving gifts naman, nire-reciprocate ko lang yung mga nagbibigay sa akin.
Okay. At since giving gifts at talagang pakilig naman pinag-usapan natin, para sa'yo, J M, ano ba ang perfect date mo para sa kanya?
Good, good one. Para kay Fyang. Ay, para sa kanya.
Sa kanya.
Sa kanya.
Oo.
Sa kanya.
Siguro, pagdating sa date, ah, lahat ng type of dates, ah, gusto kong gawin perpekto. Kaya ayaw akong mamili. Basta siya yung kasama, perfect na yun.
Ay, grabe. Oh, at saka ikaw ba yung tipong uh, magbibigay ng surprise? Ayan, ganyan, na talagang magugulat at hindi alam ang reaksyon ng taong ito.
Oo, oh, pwede, pwede.
Ganon.
Kaya i-welcome na natin ang tinutukoy, charot. Ang partner, of course, natin, or kasama ni J M sa ating ba kung ano-ano yung nasasabi ko, sorry.
Oo!
Let's all welcome our Pinoy Big Brother Gen eleven Big Winner, Fyang!
Fyang Smith!
Yung nakita natin, she has a strong personality talaga and she speaks her mind.
Right.
Ang um, gusto namin malaman, ikaw ba, ayan, magaling din ba ikaw when it comes to pagpapakilig? Ayan. Sweet din ba si Fyang?
Hello?
At ano ba ang love language ni Fyang?
Ako po, personally, tumitiklop talaga ako kay J M talaga.
Ay! Oh!
Hindi, hindi ko kinakaya yung mga sagutan nila, ha?
Mali!
Hindi ako ready.
Wala, wait lang, oo.
<laughs>
Ay, nandun pala siya.
Narinig, narinig.
Narinig niya, wala na, lumaki na yung ulo. Oh no! <laughs> Hindi, totoo po yun. Um, kahit maliliit na bagay na ginagawa niya for me, sobrang laki na ng impact sa akin, syempre as a girl. And lahat naman ng ginagawa niya sa akin, kinikilig ako na yes.
Grabe!
Yung love language.
Siyempre dahil kinilig ka, Fyang, at kinikilig ngayon ang buong Barrio Fiesta Dubai Zabeel Park, ituloy na natin ang kilig, mga kapamilya. Let's all welcome back on stage
Grabe naman magpakilig! Palakpakan natin!
J M Fyang! Grabe, hindi ko na ready sa mga pakilig nyo, ha?
Correct. At kanina,
O, di ba may pabonus pa kayo, di ba, na recap? At talaga namang, ayan, talong-talo na si Fyang Smith, di ba? Better luck next time. Ayan, talagang waging-wagi itong si J M Ibarra sa pagpapakilig, di ba? At Tiklop na tiklop naman itong si Fyang Smith. At syempre, tayo naman, ayan, mga J and Fyang supporter ay kilig na kilig at hindi magkamayaw ang ating kaligayahan. Kaya kung gusto nyo po maging updated kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas minahal natin sa tambalang J M Fyang, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!